Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Ngayong araw, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Una sa ating The Better News ngayong araw, record-breaking ang taong twenty twenty-four para sa Pag-ibig Fund. Ito ang inanunsyo ng ahensya sa Chairman's Report ng magtala ng mataas na dividend rate at M P two savings para sa taong twenty twenty-four ang ahensya. Ang mga detalye panoorin sa The Better News Report ni Dustin Bayog.
Inanunsyo na ng Pag-ibig Fund ang record-breaking na dividend rate para sa Pag-ibig Regular Savings. Gayon din ang return rate para sa Pag-ibig M P two sa taong twenty twenty-four. Ang halaga nito at iba pang kaganapan sa twenty twenty-four Chairman Report dito sa Philippine International Convention Center. Alamin sa aking pagtutok.
Gentlemen, the dividend rate for Pag-ibig regular savings for twenty twenty-four is six point six zero percent!
Naitala ng Pag-ibig Fund ang annual dividend na six point six percent rate para sa taong twenty twenty-four ng Pag-ibig Regular Savings, mas mataas kumpara sa six point five five percent noong twenty twenty-three. Ito ay bunsod ng halagang naitala na dividends para sa mga miyembro nito na umabot sa halos fifty-five point six five bilyong piso nakaraang taon na siyang pinakamataas sa apatnapu't apat na taong kasaysayan ng Pag-ibig. Kasabay nito ay inanunsyo rin ng Pag-ibig Fund ang seven point one percent return rate para naman sa Modified Pag-ibig two o M P two savings mula sa dating seven point zero five percent noong twenty twenty-three. Sa kabuuan, umabot na sa higit isang trilyon ng total assets ang naitala ng Pag-ibig, habang higit sixty-seven bilyong piso ang narecord naman para sa net income na siyang pinakamataas din mula sa nakalipas na taon. Sa kabilang banda, sinabi ng Pag-ibig Chairman at Secretary ng Department of Human Settlements and Urban Development o D H S U D na si Jose Rizalino Acuzar na patuloy ito sa pagtugon sa hamon ng Pangulo na tapusin ang backlog sa housing at mabigyan ng tahanan ng mga mahihirap.
Matatandaan, inaatasan po ako ng Pangulong Marcos na Lalong palawikan, palawikin, palawakin ang pagkakabenepisyo sa bawat programa ng Pag-ibig. Ito ay para mas lalong dumami ang mga kababayan natin na magkaroon ng mas matiwasay na buhay. Matutuwa po kayong malaman na ang hamon po ng ating mahal na Pangulo ay aming lubos na patuloy na tinutugon.
Kaugnay dito, ang higit ninety thousand na miyembro ng Pag-ibig ang nagkaroon na ng sariling tahanan, kabilang housing unit sa ilalim ng Pambansang Pabahay para sa Pilipino o four P H program mula sa halos one hundred thirty bilyong pisong halaga ng home loan takeout ng nakaraang taon. Samantala, sa kanyang talumpati, inilahad naman ni Chief Executive Officer o C E O na si Marlene Acosta ang hangarin at plano ng Pag-ibig para sa taong twenty twenty-five.
This year, we aim to further grow Pag-ibig Fund's membership by at least one point five million new members. Karamihan po nito ay manggagaling sa other working groups. Sa katunayan, isa sa pinakamahalagang layunin ng Pag-ibig Fund ngayon ay ang hangarin ng bawat Pilipino na maging miyembro ng Pag-ibig Fund.
Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Mahigit isang libong senior citizens at centenarians naman sa Pilipinas ang nakatanggap ng cash gift mula mismo kay Pangulong Bongbong Marcos sa ilalim ng Expanded Centenarians Act. Ang iba pang detalye tinutukan ni Rose Babiera.
Pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang inaugural distribution ng cash gifts para sa mga benepisyaryo ng Expanded Centenarians Act of two thousand twenty-four. Mismong si Pangulong Marcos ang nag-abot ng cash gifts sa labing apat na senior citizens sa Palasyo ng Malacañang. Tanda ng pagsisimula ng nationwide distribution effort ng sabay-sabay na payout sa lahat ng rehiyon. Ayon sa National Commission of Senior Citizens, may kabuuang isang libo at pitungput siyam na mga lolo at lola ang makakatanggap ng cash gifts sa pamamagitan ng nationwide distribution effort na ito. Samantala, sa talumpati ni P B B M, binigyang diin nito ang pakikibaka sa pananalapi na kinakaharap ng maraming matatanda, kung saan seventy-three percent ng senior citizens ang nakadepende sa suporta ng kanilang mga anak. fifty-five percent naman ng mga lolo at lola na kumukuha ng panggastos sa kanilang healthcare sa sariling bulsa. Nangako naman si P B B M na ipapagpatuloy ng administrasyon na bigyang prioridad ang kapakanan ng mga nakakatanda. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nakatanggap ng libreng kagamitan mula sa Department of Trade and Industry o D T I ang nasa higit isang libong magsasaka ng kape sa Sultan Kudarat. Layunin nitong mapaunlad ang produksyon at matiyak ang pangmatagalang katatagan ng sektor ng kape sa naturang lalawigan. Ang mga detalye ihahatid ni Mili Borja.
Mahigit isang libong magsasaka ng kape sa tatlong bayan ng Sultan Kudarat ang nabigyan ng libreng kagamitang pansaka sa ilalim ng Rapid Growth Project ng Department of Trade and Industry. Kasama sa mga benepisyaryo ang mga magsasaka mula sa Lebak, Kalamansig at Senator Ninoy Aquino na nakumpleto ang isinagawang Coffee Capability Training. Sila ay nabigyan ng mga pruning shear, pruning saw, grafting knife, knapsack sprayer, at mini chainsaw upang makatulong sa pag-rehabilitate ng mga matatandang punong kape at mapataas ang produksyon. Ayon kay D T I Sultan Kudarat Provincial Director Mary Ann Morales, makatutulong ang mga bagong kagamitan upang mapaunlad ang produksyon at masigurong ang pangmatagalang katatagan ng sektor ng kape sa naturang lalawigan. Ang Rapid Growth Project ay isang anim na taong programa na pinondohan ng United Nations International Fund for Agricultural Development kasama ng D T I. Layunin nitong suportahan ang maliliit na magsasaka at negosyong pang-agribusiness upang makasabay sila sa global na pamilihan. Bukod sa kape, sinusuportahan din ng Rapid Growth Project ang mga magsasakang nagtatanim ng kakao, niyog, prutas at mani upang mapalakas ang sektor ng agrikultura sa probinsya. Layunin ng proyekto na palakasin ang kabuhayan ng mga magsasaka, palawakin ang kanilang mga oportunidad at masiguro ang mas matatag na komunidad sa kanayunan. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, epektibo na ngayong buwan ang itinakdang bagong Maximum Suggested Retail Price o M S R P sa mga imported na bigas. Ayon sa Department of Agriculture, magsisimula itong mabili sa ilang mga piling lugar gaya na lamang sa Metro Manila. Ang mga detalye tinutukan ni Arnold Herrera.
Ibinaba na ng Department of Agriculture sa forty-nine pesos kada kilo ang maximum suggested retail price ng bigas simula ngayong buwan. Ito ang magsisilbing price ceiling sa ilang piling lugar sa bansa, gaya sa Metro Manila, ilang mga lungsod at urban center. Sinabi ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, bumaba na ang presyo ng imported rice at mas mababa pa ito kaysa sa mga itinakdang M S R P anim na linggo na ang nakararaan. Aniya, pag-aaralan din ng ahensya kung kaya pa itong pababain sa darating na mga buwan. Kasabay nito, paglilinaw ng D A, hindi pwersahan o non-coercive na pamamaraan ng M S R P para mapababa ang presyo ng imported rice. Matatanda ang unti-unting tinatapyasan ng D A ang M S R P ng bigas simula noong January twenty mula sa fifty-eight pesos kada kilo.
Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, bilang pagdiriwang naman ng National Women's Month, naghandog ng libreng sakay ang Light Rail Transit Authority sa mga kababaihan sa darating na March eight. Ang mga detalye panoorin sa report na ito. Magbibigay ng libreng sakay ang Light Rail Transit Authority o L R T A para sa mga kababaihan sa darating na March eight, twenty twenty-five. Ang free ride sa L R T two ay bilang pakikisa sa pagdiriwang ng National Women's Month ngayong Marso at pagkilala na rin sa sakripisyo ng mga kababaihan. Ayon sa ahensya, ang libreng sakay sa L R T two ay magsisimula ng alas siyete ng umaga hanggang alas nuwebe ng umaga at alas singko naman ng hapon hanggang alas siyete ng gabi sa lahat ng istasyon nito. Sa mga nabanggit na oras, mangyaring pumunta lamang sa ticket booth para kumuha ng libreng beep card. At sa mga may sariling beep card naman, itap lamang ito papasok at hindi makakaltasan ang inyong load. Bukod naman sa libreng sakay na ito, may handog ring libreng haircut sa tatlumpung babaeng pasahero na mapipili ang L R T A sa March twelve, nineteen at twenty-six sa mga piling istasyon. Gayun din ang munting regalo at bulaklak na ibibigay ng ahensya ngayong pagdiriwang ng National Women's Month. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Pinangunahan naman ni P B B M ang inaugurasyon ng ikatlong phase ng Pasig Rehabilitation Project na layong magtayo ng isang esplanade sa Pasig River na bukas para sa publiko. Narito ang report ni Dustin Bayog.
Pinasinayaan na ang ikatlong phase ng Pasig Bigyang Buhay Muli Project na layong mas mapaganda at mapaayos ang tatlong historical sites sa paligid ng Intramuros. Pinangunahan ng Interagency Council for Pasig River Urban Development sa ilalim ng Department of Human Settlements and Urban Development o D H S U D, kasama ang Pangulong Bongbong Marcos Junior ang naturang inaugurasyon. Ikokonekta ng third phase o ang two thousand square meters na open space ang makasaysayang Fort Santiago at ang Pasig River Esplanade sa layunin makapaghikayat ng mas maraming turista at makatulong din sa transportasyon. Magiging karugtong ito ng second phase na nasa Plaza Mexico, Magallanes Drive sa Intramuros at ang phase one na nasa Manila Central Post Office Building. Ang naturang proyekto ay mas magbibigay espasyo hindi lamang para sa mga nais bumisita, kundi pagdausan din ng ilang mga events. Samantala, bahagi ang proyekto sa mas pinalawak na Pasig River Urban Development na nahati sa siyam na phases at target matapos sa taong twenty twenty-eight. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa iba pang balita, husay ng Pinoy. Yan ang pinatunayan ng mga mag-aaral na ito na nag-uwi ng higit sa dalawampung medalya sa isang kompetisyon sa tagisan ng galing sa mathematics. Ang mga detalye ihahatid ni James Galange.
Nag-uwi ng dalawampu't dalawang medalya ang mga Pinoy student mula sa twenty twenty-four International Mathematics Assessment for Schools Competition. Kabilang sa naiuwi ng Pinoy mathletes ay tatlong ginto, tatlong silver at labing-anim na bronze medals, resulta para tanghalin ng bansa na top scorer sa Global Math Tilt. Ang mga estudyanteng nag-uwi ng ginto ay si Nathan Gohok ng New Life Christian Academy, Hill Job S E O ng Pangasinan Universal Institute at Shaw Lawrence Polong ng Saint Stephen's High School. Habang tinanggap naman ng mga estudyanteng Math Wizard ang mga medalya sa Philippine Cultural College Main Campus sa Maynila. Ayon kay Simon Chua, head ng Mathematics Trainers Guild o M T G, umabot sa tatlong daan at limampung estudyante ang lumahok sa nasabing kompetisyon ng Taipei-based Chuchang Mathematics Education na ginanap noong nakaraang taon. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Buo na ang national training pool ng Samahang Weightlifting ng Pilipinas bilang paghahanda sa mga paparating na kompetisyon ngayong taon. At nangunguna nga sa listahan ng mga national athlete, walang iba kundi si Tokyo Olympic gold medalist Hidilyn Diaz. Para sa Balitang Sports, ihatid yan ni Mili Borja.
Pinangunahan ng Tokyo Olympics gold medalist na si Hidilyn Diaz Naranjo ang samahang weightlifting ng Pilipinas National Training Pool para sa taong twenty twenty-five. Kasama rin sa lineup ang Olympia na si Elreen Ann Ando na nakasungkit ng ginto sa twenty twenty-three SEA Games. At Angeline Colonia at Lovely Inan na kapwa may dalawang ginto at isang silver medal sa twenty twenty-four I W F World Junior Championship sa Leon, Spain. Bukod kina Diaz, Ando, Colonia at Inan, kabilang din sa women's team ang magkapatid na si Rose G at Rose Jean Ramos, Rosalinda Faustino, Cristel Macrohon, Jody Peralta at iba pa. Samantala, pagdating naman sa men's training pool, pinangunahan ito nina Aldrin Colonia at Prince Kale de los Santos na kapwa may magagandang performance sa twenty twenty-four Asian Youth and Junior Championship sa Qatar. Kasama nila sa men's team sina Aaron Bores, Albert Ian de los Santos, Fernando Agad Junior, magkapatid na Dave Lloyd at Dave Angelo Pacaldo at iba pa. Ang S W P Training Pool ay naghahanda para sa ilang paparating na international competition, kabilang na ang twenty twenty-five Southeast Asian Games sa Thailand.
Maliban dyan, lalahok din ng national sa I W F World Youth and Junior Championship sa Peru sa Abril, S E A W F Championship sa Singapore sa Hunyo, I W F World Championship sa Norway at Asian Youth Games sa Bahrain na parehong gaganapin sa Oktubre. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At bumisita naman sa isla ng Boracay ang bagong Philippine Tourism Ambassador for South Korea na si Seo In-guk. Ang iba pang detalye sa balitang yan, ihahatid ni Angelica Cosme.
Nagsimula na sa kanyang duty bilang Philippines Tourism Ambassador for South Korea si Seo In-guk. Sa inilabas na pictures ng Department of Tourism, ibinahagi rito ang pagbisita ng Korean actor-singer sa ipinagmamalaki nating Boracay. Ito raw ang unang pagkakataon na nakarating sa naturang isla ang Cafe Minamdang Star. Dito, naglaro rin ng golf ang Korean Oppa at syempre, di pinalampas na makapag-crystal kayak sa may Station one. At ang kumumpleto sa trip, ilang Pinoy signature dishes na kanyang natikman gaya ng sinigang at sisig. Agad namang pinusuan ng fellow fans ni In-guk ang naturang post ng D O T. Ang collaboration sa pagitan ng K-drama star at ng kagawaran ay may layong maging premier travel destination ng Korean tourist ang Pinas. Taong two thousand nine ang mag-debut bilang singer si Seo In-guk matapos manalo sa first season ng Korean reality show na Superstar K. Habang bukod sa Cafe Minamdang, ilan pa sa mga seryeng pinagbidahan nito ay Reply nineteen ninety-seven, Doom at Your Service at Death's Game. Para sa D Z R H T V, ito po ang Showbiz Angel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan na po mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Magkita-kita po tayo muli bukas para sa ating panibagong Good Vibe episode. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok at kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, libre lang ang ngumiti at maging masaya. Kaya naman huwag mo na itong ipagkait sa iba. Good vibes lang, ito ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.